Hindi man siya masakit ba?
Anong, anong nararamdaman mo?
Parang maga siya na dito yung ano, parang may ugat siya na sumasakit.
Pero nakakalakad ka.
Oo.
Lakad ka na.
Nakakalakad ako.
Oh, oh, palakad naman.
Pero pag tingin ko hanggang dyan lang.
Paano?
Masakit na pag ano na.
Saan ang masakit pag ginaganyan mo? Sige po.
Ano? Hindi ko na mabin. Eh,
Pumunta na daw siya sa ospital.
Nagpa-hospital ka na?
nagpa-x-ray na nga ako eh. Wala naman buli, wala naman balik.
Anong sabi? Pero hindi naman napunit yung litid.
Hindi naman, wala naman daw napunit eh.
Dito, litid. May litid dito, dito, sa gilid.
Oo. Wala naman sinabi.
Wala naman daw.
Hmm.
Pero naititiklop mo ng ano.
Wala, ititiklop ko siya. Pero hindi lang todo.
Ito ba masakit? Hindi.
Hindi. Hindi. Ito.
Sigurado ka? Dito.
Sa likod.
Saan?
Yeah.
Dito.
Ayan, yan, yan. Yeah.
Ano ba nangyari?
Patapos ng basketball, may pa rin ba?
Sigurado ka hindi ito?
Ay, medyo, yeah.
Ito hindi.
Hindi.
Higa. Hindi naman sa gout.
Kita mo naman pag hindi mawala.
Arthritis. Mi- minom ka ba ng gamot para sa pain reliever?
Oo.
Natanggal yung sakit.
Oo.
Tapos,
Bumalik na naman pagkatapos pag wala na yung pain reliever.
o pag nawawala yung tama ng pain reliever, bumabalik.
Doon ako. Oo. Dalawang beses na ako nitong last month. Dalawang beses na ako nag-hospital.
Pero hindi ito, hindi.
Hindi naman.
Hindi mo nararamdaman dito.
Hmm.
Ito.
Ah, yeah.
Dito siya.
Oo.
Tingnan ko muna yung galaw ng paa mo. Relax mo lang.
Oh.
Saan ang masakit dyan?
Ah.
Ito?
Oh.
Wala dito.
Ay, pero parang naninikip lang siya dyan. Pero ang sakit.
Pero yung talagang masakit siya. Ito, dito.
Yan, yan, yan.
Permiso muna. Pinapayagan mo ako?
Oo. Teka lang, masakit pa.
<laughs> Nagulat pa ako. Ay. Ano? Mild lang, mild.
Sigurado kang hindi ito ah.
Yeah!
Ito, ito, hindi. Ito.
Eh, may, may, may nararamdaman ako ng konti dyan.
Itong tibula, ang kung yan, itong maliit na buto na ito. Hindi siya sumasakit dito.
Minsan.
Dito.
Oo.
Dinadamay niya dito.
Oo, dinadamay niya.
Oo. Yung maliit na buto na yan. So, hindi dito sa hindi dito sa tuhod. Pag naglalakad ka ba, parang dito siya yung mahigpit, dito, dito.
Oo.
Hindi dito sa tuhod. Dito.
Dito, may, medyo mahigpit dito, pero
Pero ito siya, ito.
oo, oh, yeah.
Ito.
Oh, yeah.
Ah, tibula. Tibula. Ito, yan.
Ah!
Ah, so, hindi itong tuhod. Hindi yung tuhod mo. Pag ginaganyan ko, masakit yung tuhod. Hindi.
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 Iyan ang sumasakit sa gilid.
Ito ang sumasakit.
Oo.
Oh, yung, ah, ito nga yung maliit na buto. Ah, relax mo. Medyo mahirap ibalik ito. Relax mo lang. Relax mo lang. Relax mo lang. Okay. Pit. Relax. Huwag mong patitigasin. Relax mo lang. Relax mo lang. Huwag mong tutulungan. Huwag mong tutulungan. Relax mo lang. Relax. Relax pa. Mahigpit. Huwag mo akong tulungan. Ayun. Narinig mo yan.
Tumunog.
Oh, pero hindi pa bumalik. Hindi nagtuloy. Nipigilan niya eh. <laughs> Masakit, pero tiisin mo.
Tiisin mo. Ako nga, tiniis ko eh.
Kasi pag di yan bumalik, liliit yan.
Hmm. Maakyat.
Ito, tiisin mo. Huwag mong patigasin. Kasi pag hindi na ibalik yung buto na yan,
Kaya mo, pilay na.
liliit yung paa mo. Kaya mo yan, parang ano lang yan. Parang kagat lang ng ano yan. Kagat ng tulay. Medyo mahigpit kasi siya. Yan! Kalatok! <laughs> Narinig mo?
Ah!
Masakit.
Oh, di bumalik na. Kasi pag hindi yan naibalik,
Ah.
di mo na matitiklop yan pag hindi yan naibalik. Lalo na pag nagkalaman na siya.
Ay, Tetel, bumalik.
<laughs> One time lang eh.
Ah, paano kaya?
Ito yun.
Ba't nangyari yun? Hindi naman ako napilay.
Ah, natapilok ka siguro yung landing mo na gano'n.
Ah,
Pag landing mo na gano'n, no, eh, gano'n mo siguro.
hindi ko naman naramdaman, kinabukasan lang.
I-try mo ilakad.
Oh, hindi, na, na, ano lang siya, mild lang siya, pero meron na siyang parang malay na naramdaman mo yan.
Na-disalign.
Pero kinumagaan doon na siya sumakit. Yun. Yan ang pinakamahirap na ibalik. Fibula.
Ah!
Ito, ito. Wala sa tuhod. Ito. Yung pinakamaliit na yan na humahawak dito sa connection na yan, oh. Konektado <laughs> dito. Is kung ilan yan.
Ito, naapektuhan din kasi ito pag sa kahit nakaupo ako lang.
Eh, siyempre, lilit yan. Pagkaganyan yung paa mo.
Oo, uh, naramdaman ko nga.
<laughs> Nawala.
Oo.
Oo. Sabi ko sa'yo eh. Hmm.
Kala ko hanggang liig eh.
<laughs> Akin na isa. May gout yung isa, di ba?
Oo.
I-adjust na rin natin. Ito yung nagkakagout.
Minsan parehas.
Happy.
Oh.
Hmm. Hmm. Naka ng malalim. Labas mo. Mm-hmm. Mabutok na.
Lumalagkot na nga eh. <laughs>
Nao.
Ah, dito. Hindi pa nababaluktot eh.
Mm.
Mm-hmm.
Ang dami.
Sarap.
Ang dami.
Sarap nun.
Agus. <laughs>
Oh, tayo. Wala ka namang nararamdaman sa batok, ulo, no?
Wala naman.
Leeg. Oh, huwag mo nang ipa-adjust ko. Oh.
Sarap na ng pakiramdam pa.
<laughs> Nawala.
Wala.
Ayun na yan. Hindi ito na ibalik. Hindi mawawala.
Kapag uminom ako ng pain reliever, okay siya eh.
Oo, kasi nga, nawa, pain, pain reliever.
Nakaka Kaso nawawala pag wala ng ano, pain reliever, isang linggo na naman, patay na, sakit na naman.
<laughs> Nakakairita pa naman pag naglalakad ka, no?
Oo.
Yung mahawak dyan.
Oo.
Ito.
Kaya nga ramdam ko na hanggang dito, sabi ko sa'yo, nararamdaman ko yung pang...
Hmm. Kahit, kahit inuman mo man siya ng gamot, mawawala man, pero pag natanggal yung bisa ng gamot, babalik pa rin yung sakit. Kasi pain reliever lang yun. Hanggat hindi mo ito na ano, magkakaproblema ka na rin sa paglakad.
Mm.
Pati magbabaluktot na rin. Kasi yung litid na yun, mababanat.
Oo. Sarap.
Hmm. Wala.
<laughs> Sabi ko sa'yo, arthritis eh.
Arthritis.
<laughs>
Graduate na ako sa arthritis.